So alam nyo ba guys, na tingin ko, pinoprovoke po ni Bang at ni Tambi na mag-conduct tayo ng People Power Season 3 laban sa kanila? Hindi nyo ba napapansin na ginagalit nila ang taong bayan? From 20 pesos na bigas na hindi nila tinupad hanggang sa hindi niya pag-continue ng mga nasimulang pagbabago ni PRRD, pati sa pagbulag-bulagan niya sa pagnanakaw ng pinsan niya sa kamara, pati sa pagnanakaw nila sa pera at pag-zero budget nila sa PhilHealth, pati sa pagbenta nila ng gold reserve ng Pilipinas. Isama niyo pa dyan yung sobra-sobra nilang dinagdag sa budget ng Kongreso sa 2025 national budget at syempre ang mga impeachment complaint laban kay VP Sara. Dahil sa mga katarantaduhang ito kasama ang top 15 na kasalanan ni Bangag, iisa lang po ang nakikita ko dito mga idols. Ginagalit po nila Bangag ang taong bayan para mag-conduct tayo ng People Power Season 3 laban sa kanila. Para pag nangyari yon, may rason na po siya na mag Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So Merry Christmas po sa lahat ng mga makabayan taga-subaybay ni Mr. Riyoh. So bago po tayo tumungo sa ating mga pag-uusapan sa video na to, baka po pwedeng makahingi po ng tulong sa inyong lahat mga idol sa ma-monetize na po ang new page ko po na Mr. Riyoh 2.0. Kaya naman guys, please paki-follow na lang po ang bago ko pong page na Mr. Riyoh 2.0 sa Meta or FB. At malay nyo, pagka malaki-laki ang kinita ko sa monetization, mamigay po ko ng papremyo. Magpapalaro po ako through live stream. Okay ba mga idols? So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang garapalang pagnanakaw ng mga buwaya sa kamara na People Power Season 3 na lang po talaga ang solusyon, wala nang iba. Wala na guys, punong-puno na po talaga ang taong bayan sa pinagagawa ng Bangag administration na to. Imagine, inabot ng 50 billion ang pondo ng Congress dahil sa bicameral committee na ginawa nila, di ba? Putya ang kinalabasan, eh parang sabwatan ang nangyari, no? Lalo na yung pagkakaroon ng pondo ng AKAP na wala naman po sa NEP or National Expenditure Program sa proposed budget, di ba? Putya, ang buong akala ko matitino na po ang mga nasa Senado. Pero hindi pa rin pala. Dahil may mga kumag pa rin pumayag kahit na maliwanag na mali ang pagsama ng pondo ng AKAP sa 2025 national budget, di ba? Siyempre, pumayag na rin po ang Senate basta may 5 billion silang pang-AKAP nila, di ba? So ang kinalabasan guys, eh parang nagkaroon po sila ng mga election budget nila, eh, no? Para bilhin ang mga botante, no? Oh guys, speaking of AKAP, huwag niyo pong kalimutan mga idols ang simpleng mensahe ko na ito sa inyong lahat. Lalo na sa mga nakakatanggap ng mga ayuda from AICS, AKAP, TUPAD, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan.
Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic. So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, 'di ba? So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon. Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po nating lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo. Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo? So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mr. Riyoh. So guys, alam nyo ba na ang senador na numero 1 sa listahan ko na si Senator Kuya Bong Go ay hindi po talaga tumitigil. Talaga namang ginagawa niya ang lahat para lang hindi maging zero budget ang PhilHealth mga idols.
Nanawagan po si Senator Bong Go para sa mas mataas na pondo sa kalusugan at tinuligsa ang zero budget ng PhilHealth sa 2025.
Good job, Kuya Bong Go. Sana po ikaw ang maging solusyon para hindi zero budget ang PhilHealth na yan.
Sa ginanap na Senate hearing ngayong December 18 na pinangunahan ni Senator Kuya Bong Go, muli niyang binigyang diin ang kanyang panawagan para sa mas mataas na pondo para sa kalusugan ng mga Pilipino.
Yeps, dapat lang po talagang mataas ang pondo para sa kalusugan ng mga Pilipino. Hindi rason ang sobrang daming pondo ng PhilHealth. Eh marami naman talagang pondo yan dahil sa contribution naming mga members dyan. Pero para po sa members ang mga pondo na yan, hindi yan para sa mga kung ano-anong bagay lang. Okay? Uulitin ko, magagalaw lamang po ang bilyong-bilyong pondo na yan pag kinailangan naming mga members yan.
Pero kung may ibang pinangako sa inyo ang PhilHealth maliban sa mga hospital claims ng mga members, eh di isa lang po ang ibig sabihin niyan. False promises po ang mga yan, mga <laughs> idols. Kasi paano kung ang contribution ng isang member ay umabot lang ng 100,000 kamo sa decades of his or her contribution? Tapos ang hospital bills niya ay nasa 500,000. At pinangako ni PhilHealth na i-cover niya ang buong 500K na yon kahit hindi umabot ang na-contribute ng patient sa actual amount of that hospital bill, eh scam po ang tawag doon, mga idols. Walang ganun. E di nalugi ang insurance company nila kung may ganun silang pangako sa mga magiging members nila, di ba? Kaya nga nakakatawa ang mga appointed official ni Bang na mag-e-expand daw sila ng mga health packages nila sa mga members. Ano pang i-expand nyo kung limited lang ang mandato nyo according to the contribution of your members, di ba? E di gumagastos ang PhilHealth ng sobra-sobra sa na-contribute ng members nila? E di mababankrupt ang PhilHealth nun, di ba? <laughs> Ano ba yun?
Binatikos po ni Senator Kuya Bong Go ang zero budget na inilaan para sa PhilHealth sa 2025 na ayon sa kanya ay labag sa mga probisyon ng Universal Healthcare Law at Sin Tax Laws.
Correct. Kasi po sa budget or subsidy at sa mga nakokolektang buwis mula sa sin tax law na yan, kukunin ang mga ipambabayad sa mga hospital claims ng mga indirect contributors ng PhilHealth. So kung hindi members, ibig sabihin wala silang contribution sa PhilHealth. Kaya sino ang maapektuhan pag zinero budget or subsidy nila ang PhilHealth? E di yung mga indirect members, di ba? Gaya ng mga senior citizens and PWDs na indirect contributors ng PhilHealth. Sila po yung unang-unang maaapektuhan ng zero budget na ito. Although meron pa ring pondo mula sa sin tax law, eh hindi po rason yun para i-zero budget or i-zero subsidy nila ang PhilHealth, di ba? Kailangan niya ng sobra-sobrang pondo para mapunan ng pangangailangan ng mga mangangailangan ng serbisyo ng PhilHealth. Di ba guys?
Anya, health must remain a priority.
Tama ka dyan, Kuya Bong Go. Dapat po talagang i-priority ang healthcare sa bansa dahil sobrang dami pong nangangailangan nito.
Anya, hindi lang ito usapin ng pera, kundi ng buhay ng bawat Pilipino.
Tama.
Tinalakay din niya ang kahalagahan ng Malasakit Center sa pagbibigay ng agarang tulong medikal sa mga kababayan nating nangangailangan.
Shoutout kay Mr. Malasakit at PRRD. Putya, tatak Bong Go at Duterte ang Malasakit Center na yan.
Kasabay nito, pinuna rin niya ang ilang isyong kinakaharap ng PhilHealth, kabilang na ang diwastong paggamit ng pondo at unutilized funds na umabot sa bilyong-bilyong piso.
Well, gaya nga po ng paulit-ulit kong sinasabi, natural lang po sa isang insurance company ang may sobra-sobrang pondo dahil sa more than 60 million na members po ng PhilHealth na nagbabayad ng monthly. But in my case, quarterly ako nagbabayad dahil self-employed ako eh.
Kaya naman natural lang po talaga ang sobra-sobrang unutilized funds na yan. Magagalaw lang po yung mga yan pag biglang nagkasakit ang more than 60 million na members ng PhilHealth. Saka lang po mayu-utilize ang mga nakikita nyong unutilized funds na yan.
Anya, ang PhilHealth ngayon ay parang ginigisa sa sariling mantika.
Dahil po yan sa mga false promises nila sa mga members. Kaya sila nagigisa sa mga sarili nilang mantika. Kaya guys, huwag niyo pong kalimutan ha. Kapag lagpas-lagpas sa langit ang pangako ng isang insurance company sa nahuhulog ng members, scam po ang tawag doon. Okay?
Dapat itong gawing wake-up call para gawing mas efficient ang paggamit ng pondo. Patuloy po ang kanyang panawagan na gawing prioridad ang kalusugan sa pambansang pondo at tiyakin ang mas abot kayang serbisyo para sa lahat.
Maraming salamat sa effort, Kuya Bong Go, na magkaroon ng mga hearing na katulad nito. Para nagkakaroon ng open forum para makapag-suggest ang mga concerned officials sa issue ng PhilHealth para mas ma-improve pa ang serbisyo nila sa bawat Pilipino. Di ba guys? So ngayon naman mga idol, hindi ko po syempre makakalimutan paalalahanan ng ating mga kababayan sa top 15 na kasalanan ng Bangag Administration. Kaya nga po Marcos resign na ang sigaw ng entire Filipino nation. Nag-rhyme lang po ako, okay? At uunahin na nga po natin dyan ang unang-unang naging kasalanan ni Bangag. At yun po ay walang iba kundi ang pag-abolish niya ng PACC or Presidential Anti-Corruption Commission na binuo ni PRRD para malabanan nila ang korupsyon sa gobyerno. Imagine kakaupo pa lang ni Bangag sa pagka-presidente, yan agad ang inabolish niya o yan agad ang unang-una niyang ginawa mga idol. E di kitang-kita ang motibo, di ba? At yun ay walang iba kundi ang mag-give way sa corruption activity na isasagawa nila in the future at yan nga po ang ginagawa nila. Pangalawa, yung muling naghari ang mga kriminal at mga durugista. Dahil kung noong panahon ni PRRD sila ang nababalitaan natin napapaslang, ngayong panahon ni Bangag panay inosenteng tao at mga law-abiding citizen naman ang mga pinapaslang ng mga kriminal at durugista. Imagine that. Dun pa lang wala nang continuity. 'Di ba? Pangatlo, syempre ang 20 pesos na per kilo na bigas na pinangarap ni Bangag na ginamit niya sa kanyang pangangampanya. Tapos nung nanalo na siya, hindi pala 20 pesos na per kilo ang gusto niyang mangyari. 20 pesos na per kilo pala na dagdag. <laughs> Walang hiya na yan, no? Budol is real. Pang-apat, yung nag-upgrade na po ngayon ang mga durugista. Kasi kung dati, kung saan-saan lang ang mga drug den, ngayong panahon ni Bangag, putya nasa Malacanang complex na rin.
Imagine that. Lumalapit sa kanya, no? Gumagapang lang sila. Panglima, yung pinagtangkaan nilang amyendahan ang saligang batas para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga posisyon. At para masaya, ginamit nila ang mga ayuda para papirmahin ang mga tao na magpa-participate na tinawag nilang People's Initiative. So dahil sa galawan nilang yan, nag-backlash po ito sa kanila nang binanatan sila ni PRRD sa kanyang mga prayer rally. At nireveal nga po ni PRRD ang kanilang mga motibo. At yun nga po ay para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga pwesto. Pang-anim, ipasok na po natin dyan ang mga ninakaw ni na Romualdez sa Kamara from NEP to GAA. Imagine billions of pesos ang ninanakaw nila taon-taon, no? Grabing garapalang pagnanakaw yun. So ito po pala ang dahilan kaya po inabolish agad ni Bangag yung PACC ni PRRD para mag-give way sa korupsyon ng Kamara ngayon.
Tama.
Ang galing, di ba? Budol is real, mga idol. Pangpito, ipasok na po natin dyan ang bilyong-bilyong investment sa Maharlikan Wealth Fund na wala pa rin tayo nababalitaan hanggang ngayon. Kailan kaya nila planong i-initiate or i-implement ang mga plano nilang gawin sa Maharlikan Wealth Fund na yon, no? Pagputi na ang uwak. Pangwalo, ipasok na po natin dyan yung billion a day na invisible flood control project ng Bangag Administration. Parang wala naman eh, no? Parang flood lang ang meron eh. Wala namang control. Di ba? <laughs> Di ba? Pangsyam na kasamaan ng Bangag Administration ay alam nyo ba na sa panahon lang ni Bangag nangyari yung merong lone bettor na nanalo ng jackpot prize sa loto ng 20 beses sa isang buwan? Wow naman, mukhang tiba-tiba silang lahat sa mga jackpot prize na yan. So isa lang po ang ibig sabihin nito, na kayang-kaya ng PCSO na manipulahin ang resulta ng loto. So ano ba talaga PCSO? Lotohan o lokohan? Linawin nyo ah, di ba? Pangsampo mga idol, saan na napunta ang 89.9 billion na sobrang pondo ng PhilHealth? Ha? Sino-sino po ang nakinabang doon mga boss? Parang wala nang report, wala nang resibo eh, no? Iba talaga pag kontrolado ang kongreso eh, no? Shout out sa'yo, Romualdez. Panglabing isa, yung pagbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng 25 tons of gold reserve ng ating bansa. Bakit news blackout ito? At bakit walang komento dito ang buong kongreso, no? Mapa upper or lower house man, no? Pucha, tahimik lahat, no? Ba't kaya? Na-liquidate na ba sa lahat?
<laughs> Walang hiya na yan, no? At ang pang-12 ay ang pagiging niya pong di umanong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga no comment siya at hindi siya kumakasa sa mga drug test at hair follicle challenge na sinisigaw ng taong bayan sa kanya. 'Di ba? Siguro dahil ang pagiging drug user ng presidente ay isa pong impeachable offense. Kaya po pilit nila itong kino-cover up.
Tama.
Makes sense, di ba mga idol? So yan po ang top 12 na kasalanan ng Bangag administration. Kaya po Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At dahil napakatindi nga po ng backlash ng mga issue na to sa kanilang administrasyon, putya hanggang ngayon, kino-cover up pa rin po nila itong top 12 issue na to gamit ang mga diversion tactics circus issue nila ngayon. Gaya ng mga issue sa Pogo, kay Alice Guo, Pastor Quiboloy, EJK investigation kay PRRD at ang confidential funds ni VP Sara at ng OVP. So may dumagdag po sa top 12 na kasalanan ni Bangag mga idol. Dahil ang top 13 sin ng Bangag Administration ay ang pagsama ng BICAM ng pondo ng AKAP kahit hindi naman ito kasama sa NEP or National Expenditure Program. Samantalang ang top 14 sin ng Bangag Administration ay yung pag-zero budget sa PhilHealth ngayong paparating na taong 2025. At ang pang top 15 na kasalanan ni Bangag ay yung tinolerate niya ang garapalang pagnanakaw ni Romualdez at ng mga puppet nito sa Kamara. So yan na po ang top 15 sin ng Bangag Administration mga idols. So ngayon naman mga idols, bumaba daw po ang approval and trust ratings ni Bangag. Batay daw po yan sa inilabas na survey ng Pulse Asia. Mula 50% daw noong September, bumaba daw po sa 48% ang performance ratings ni Bangag nitong November. Samantalang nasa 47% naman daw po ang trust rating ni Bangag mula daw po sa 50% itong nakaraang survey. Nakakuha naman daw po si VP Sara ng performance ratings na 50% mula sa 60% at trust rating daw po na 49% mula sa 61%. Isinagawa daw po ang naturang survey sa 2,400 na respondents sa edad daw po na 18 taong gulang pataas noong November 26 to December 3. Samantalang si Senate President Chiz Escudero ay naka 53% na approval ratings at 51% na trust rating. Samantalang si Romualdez ay naka 25% na approval ratings and 21% na trust ratings. Pucha, kawawa naman si Romualdez, no? Mukhang hindi niya naaambunan ng ayuda niya ang Pulse Asia. Kaya ang baba pa rin ng survey niya. Pustahan tayo guys, bago mag-election 2025, tataas ang survey niyan bigla ni Kulugo, sigurado.
Pero guys, ang nakakatuwa ay yung pagkakaroon pa ng 48 and 47 na numero ni Bangag, no? Pati si Chiz Escudero na nagkaroon pa ng 53 and 51 at himala kasi nagkaroon pa ng 25 and 21 si Romualdez sa walang resibong survey ng Pulse Asia sa 2,500 daw na respondents. Pero anong ibig sabihin ng Pulse Asia? Eh 99% si VP Sara sa survey ng Pulso ng Masang Pilipino sa buwan ng November. Yan guys, random ang respondents niyan. Worldwide ah. May resibo ang Pulso ng Masang Pilipino sa pa-survey namin. Eh ang Pulse Asia meron ba? So scam survey is real mga idols. So saan kayo maniniwalang survey? Sa may resibo o wala? So guys, yan po ang dahilan kaya po gusto ko po talagang solusyonan ang scam survey mind conditioning problem natin dito sa ating bansa. Kaya naman po iniimbitahan ko po ang lahat ng mga Filipino na sumali sa FB group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Filipino na sumali sa group na to para po makasali sa mga survey na iko-conduct ko po sa Facebook group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter po ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa na ang sinusurvey lamang ay 1,500 na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lamang ang nasi-survey nila? Alam nyo ba na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasi-survey nila? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon. So ang 1% niya ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% nun ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 lamang o kahit maka 2,500 pa silang nasa survey? Kaya nga I don't believe in survey kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka-survey ng at least 50% na katao sa total voters population natin, dapat po lagi nating isipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey.
Tama.
So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely.
Tama.
Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito.
Basta legit ang FB account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang susuportahan nila, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin sa FB group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody have to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So guys, once na ma-approve ko na po kayo at nakapasok na po kayo sa Pulso ng Masang Pilipino Group, i-click nyo lang po itong dalawang nakapin sa group natin. So click the first one at sumali po sa approval rating survey natin. And then click back para po bumalik ulit kayo sa home ng group natin. And then click the second one at sumali po sa trust rating survey natin. Para po malampasan natin ang 1,200 hanggang 1,500 na respondents ng mga scam survey agency na pinagkukunan ng information ng mainstream media. Okay ba mga idol? Ngayon naman mga idols, alam nyo ba na sabi ni Romualdez, nakaabang daw po ang milyon-milyong Pilipino sa bawat hearing daw ng kanilang Quadcom Committee and Good Governance Committee daw. Naging sumbungan daw ang Kongreso ng mga kababayan nating naghahanap daw ng katarungan at solusyon sa mga katiwalian. Pero guys, check nyo yung reaction. Laugh at angry emoji. Nagpapatawa ka ba, Romualdez? Ha? Oo, nakaabang ang mga YouTuber para i-re-upload ang mga video nyo at abangan ang mga kabobohang statements nyo. Yun lang ang rason kaya inaabangan kayo eh. Papaanong sumbungan kayo ng mga naghahanap ng katarungan? Bakit? Pulis ba kayo? Judiciary ba kayo? Eh mga representante lang naman kayo ng mga probinsya at partido nyo. 'Di ba? Dapat nga wala kayong pakialam sa national issue. 'Di ba? Dapat provincial or sectoral lang ang jurisdiction nyo. Kaso pati ang mga national issues pinapakialaman nyo. Saka anong sinasabi mo na solusyon sa katiwalian, eh nandyan pa rin naman kayo. Kasi kung susolusyonan ang katiwalian, para kayong nagharakiri nun, boss. Para niyong sinuntok ang mga sarili nyo. Imagine kayo ang katiwalian na dapat solusyonan tapos susolusyonan nyo. Diba? Kailan ba kasi gumawa ng solusyon sa problema ang mga tao na sila rin mismo ang problema? Kaya nga kasama pala talaga sa qualification ang pagiging sinungaling pag gusto nyong maging pulpolitiko. Di ba, Romualdez?
So alam nyo ba guys na tingin ko, pinoprovoke po ni Bang at ni Tambi na mag-conduct tayo ng People Power Season 3 laban sa kanila? Hindi nyo ba napapansin na ginagalit nila ang taong bayan? From 20 pesos na bigas na hindi nila tinupad hanggang sa hindi niya pag-continue ng mga nasimulang pagbabago ni PRRD, pati sa pagbulag-bulagan niya sa pagnanakaw ng pinsan niya sa kamara, pati sa pagnanakaw nila sa pera at pag-zero budget nila sa PhilHealth, pati sa pagbenta nila ng gold reserve ng Pilipinas. Isama niyo pa dyan yung sobra-sobra nilang dinagdag sa budget ng Kongreso sa 2025 national budget at syempre ang mga impeachment complaint laban kay VP Sara. Dahil sa mga katarantaduhang ito kasama ang top 15 na kasalanan ni Bangag, iisa lang po ang nakikita ko dito mga idols. Ginagalit po nila Bangag ang taong bayan para mag-conduct tayo ng People Power Season 3 laban sa kanila. Para pag nangyari yon, may rason na po siya na mag-declare ng martial law. So pag nag-martial law, syempre pwede nilang hindi ituloy ang eleksyon para mag-extend sa pwesto ang mga kaalyado nila sa kamara. Para syempre happy-happy sila, 'di ba? Tuloy ang ligaya, tuloy ang pagnanakaw nila. Ngayon mananatili ang martial law hanggat hindi nawawala ang galit ng taong bayan sa kanila syempre. So tatagal ito ng tatagal. Syempre po ang ia-announce nila, bantayan sa national security natin, di ba? So pag nangyari yan, pwede nilang ipakulong si VP Sara kung gugustuhin nila. Syempre, martial law nga eh. Nasa state of total control nun si Bang na ang kanyang puppeteer ay ang kanyang pinsan na si Romualdez. So pag nangyari yon, ipapaaresto ng mga yan ang mga nagsasalita against them sigurado. Kasama na dyan ang mga vloggers na against sa Bangag administration. So dahil nasuhulan na ng 350 na daily allowance ng AFP at nasa total control na ni Bangag ang PNP, malaki ang chance na ang pinaplano nilang kahayupan na yan ay mangyari. So ang tanging pag-asa na lang po natin talagang lalaban sa mapang-abusong gobyernong ito ay sina Captain Dado at ang grupo niya. Pati ang mga Muslim Rebel Group. At tingin ko, dito po natin magiging kakampi ang CPP, NPA, NDF, mga idols. Papalag at papalag ang mga makabayang ito para lang tuluyan ng magwakas ang kasamaan ng Bangag administration na to sa mga oras na yon. So it is a total chaos pag nangyari yun mga idol. Civil war ang mangyayari nun. It is going to be bloody. Kasi gaya nga po ng paulit-ulit kong sinasabi noon na the son cannot be the legendary father. So tingin ko, hindi magpapatinag si Bangag sa mga taong mag-aaklas laban sa kanya. Kaya nga tingin ko, if his father told his soldier to hold their fire, tingin ko si Bangag, he won't hesitate to command his soldier to fire at those people na mag-aaklas laban sa kanya. Kaya nga ang panalangin ko na lamang sana ang Diyos na lamang ang gumawa ng paraan para hindi na umabot sa ganito ang labanan.
Di ba guys? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.